Nakikita nyo naman mga B. Lumaki siya sa farm. What? Pero hindi siya nakapag-aral. <laughs> Ano gagawin niyo mga B?
Ikaw na mag Ikaw na maghuhugas ng plato. Lumayas ka.
<laughs> Hoy, wait lang. Mamaya pa ako maghugas. <laughs> Walang hiya ka. Pumunta ka lang dito. Ito yung sasabihin mo sa vlog ko. <laughs>
Ha? Maghuhugas ka ng plato?
Mamaya ako maghuhugas.
Meron Oh no!
Karma is real.
Kagaya ka naman sa babaw.
Oh, ayan, di ba? Oh, see? Hi mga B! So for today's video, andito ako ngayon sa probinsiya. So, pumunta kami dito ng ate ko dito sa baba. Ayan nga, kasi napansin namin na medyo ano na, makapal na yung mga damo. At nilinisan namin yung puno ng saging. So sumama nga yung pamangkin ko dito kasi daw tutulungan niya kami. Tutulong daw siyang manood lang. What? Kasi kung napapansin nyo, di ba? Yan o, ang dami ng mga tuyong dahon. So kukunin namin yan para naman mas lalong lumago yung puno ng saging. So ayan na nga, at inumpisa na ng ate ko. <laughs> Talagang uh, kinuha na niya yung mga tuyong dahon. Ayan o, tingnan nyo guys. Ayan. Pakasipag niyan. So noon kasi guys, ano, malinis pa to dito tingnan. Konti pa yung mga damo, yung mga halaman. So ngayon kasi medyo napabayaan na din. Linisan mo yun ng mabuti ha. Kailan hindi ko makita yung mga ano, yung tawag dito, yung mga tuyong dahon.
Ah?
Ayan. What? Wait lang mga B. Babalikan kita dyan. Doon may malaking ano, may malaking crocodile umakyat sa puno.
Uy!
Yun oh, may malaking crocodile umakyat sa puno.
Bye!
Pero hanggang dyan ka lang ata. No? Alam ko hindi mo mararating yun ang taas ng nyog.
Hi guys!
Ayan.
Walang kumukuha ng butong, so ako na lang.
Ayan. Ikaw na lang. Kaya mo yan, B.
Oh no!
Tapos na ba?
Wow!
Naku, ang bagal nyo ha. Bilisan nyo. Arawan to.
Ah?
Ayan, sipag naman. So ito na nga mga B, talagang seryoso tong ate ko na kumukuha ng mga tuyong dahon. Ayan o. <laughs> Hindi na yan ngumingiti. So dahil nga wala akong dalang itak mga B, so syempre magvi-video na lang ako. Sabi kasi niya, videoan ko siya. So syempre, masunurin naman ako. Kaya eto ang ginagawa ko. <laughs> So bilisan mo B, kaya mo yan. Ayan, putulin mo yan dyan sa dulo. Ayan. Pati dun sa kabila, oh, ang dami-dami. Pabilisan mo dyan. Nakikita nyo naman mga B. Lumaki siya sa farm. What? Pero hindi siya nakapag-aral. <laughs> Ano gagawin niyo mga B?
Ikaw na mag Ikaw na maghuhugas ng plato. Lumayas ka.
<laughs> Hoy, wait lang, mamaya pa ako maghugas. <laughs> Walang hiya ka. Pumunta ka lang dito. Ito yung sasabihin mo sa vlog ko. <laughs>
Ha? Maghuhugas ka ng plato?
Mamaya ako maghuhugas.
Pero lum... Oh no!
Karma is real.
Kagaya ko sa babaw.
Oh, ayan, di ba?
Buyag-buyag na.
Oh, see?
Planan grab.
Oh, ayan mga B. Kinarma siya. So, ito na mga B. At talaga itong dalawang to ay nagtalaga nagpagkit lang dito. At siya, ay grabe siya. Sana all, may taga-paypay.
Uy, uy, sana all.
Papasana all ka na lang talaga mga B. Ah, talaga naman itong ate ko ayaw paawat. Sabi ko mamayang hapon na kasi ang init-init, ang haling tapat. Tapos ganito yung ginagawa namin.
Wow.
So, sabi niya ngayon na daw kasi nga, ano, sinisipag pa siya kasi mamaya tatamari na naman siya eh. Pag umuwi na kami ng bahay. So, ngayon daw. At saka, actually, pumunta kami dito mga B kasi nga, para bantayan itong mga kambing na to, yung mga alaga naming kambing, pati yung baka. So, hanggang sa nakita namin na marami na yung mga tuyong dahon, kaya naisipan namin kunin. Kung kailan na tanghaling tapat, saka kayo naglinis ng mga ganyan. <laughs> Ayan, dito yung mga sigbin, yung mga amulit. Hmm, nako. Bahala kayo dyan. Upo muna ako dito, medyo napapagod ng lola niyo.